So kahit saan ka talaga magpunta, sobrang mahal ng bilihin. Mapa Pilipinas man, mapa ibang bansa, talagang mahal. So, yeah. Magtipid-tipid na lang tayo. <laughs>
Hello Happy Fam! Katatapos lang namin ihatid si Gibbs sa kanyang school. Didiretso naman kami ngayon sa supermarket para bumili ng mga kailangan namin ngayong linggo. Kung ngayong araw, kaya ito, may chance kaming magsama ni Mine para bumili ng mga gamit namin para sa bahay. Ito na nga mga Happy Fam, dumating na kami sa supermarket. Kinuha na rin ni Mine ang mga carry bag para paglagyan namin ng mga napamilihan namin. Ito nga pala ang itsura ng supermarket dito sa New Zealand.
Ah, sige. Ah, oo nga, no? Ah, sige, go.
Pabili ka yun siguro.
Yun, naswertehan natin yung pakwan, $7 lang.
So, bili tayo ng celery. Celery is good for everything. It's the best.
Sabi ko, picture muna kami ni Mine kasi busy-busy siya.
Pre, bibili ako ng beer ko, pampatulog ko. I might take this. Yan. Di ba?
Sinamantala na rin namin na walang taong nakatingin, kaya gumawa na rin kami ng pang-bidyong pang-reel.
Sige. <laughs> Ano ka ba? May ano yun? May stick. May stick yun.
Ng beer. Grabe. $19. But anyway, so dito na siya sa atin. Nga pala kami ng buto-buto, buto-buto. Tapos isisigang natin.
Yum, right? Dito lang tayo.
Nakabili na nga pala kami ng baboy. Ito si Mine, alam niya kung saan nakatago yung mga baboy. Yun na nga, ito yung time na medyo naghahanap-hanap kami ng mga sale. Hanggang sa makita namin ito, yung dumpling, murang-mura.
Guys. Tapos, well, let me take this one.
Nagkayayaan na nga pala kami umuwi, kaya ito, nagbayad na kami. Kasi lulutuin pa namin yung beef na binili namin para lunch naming dalawa.
Kita na yung ating ano.
Ito nga pala yung daan papuntang bahay namin. Kung makikita nyo, ang linis ng lugar, ang bango pa ng hangin. Alam nyo ba na masarap dito tumira sa Dunedin? Kasi simple lang ang buhay. Hamakin mo, malapit ang bahay namin sa lahat. Sa trabaho, sa eskwelahan, pati na rin sa grocery.
Sakit balikat yan mamaya.
Ano nga pala kami, pumunta kami sa supermarket para bumili ng pagkain namin para next week. So, day off ko ngayon. And si Gip naman nasa school. Bumili ako ng celery. So, para sa trabaho to. So, bumili rin tayo ng juice ni Gip. Yeah. Tapos, <laughs> another Nutella kay Gip. Naka-sale siya, 2 for 3. So, bumili na rin kami. Kasi minsan, kapag kumakain kami, kailangan namin ng pampadighay. Mga yogurt ni Gift, mga pambata pang yogurt kasi gusto niya to eh. Yan, baon niya sa school. So, yan, pinamili namin yan. Chicken breast, bacon para sa diet. Bumili rin tayo ng pork, bumili rin tayo ng beef. Itong beef na to, ulam namin to ngayon. Mine, gusto mo na bang lutuin to? Water ni Gift, yung may flavor kasi yung bata rin naghahanap ng may flavor na tubig eh. Ito, nakasale ngayon to doon. Meron tayong melon, $7 lang. So, yan, bumili rin kami na popsicle. Popsicle ni Gift. Kasi medyo mainit ngayon dito sa New Zealand. Yeah, meron din kaming Kewpie mayo. Meron din tayong ketchup. Dumpling, oh. Ano siya, $12 siya pero ano, nakasale siya, $6 na lang ang isa. So bumili kami ng chicken, dalawang chicken para sa akin. Tapos bumili tayo ng isang pork para kay Mine. So kapag nagugutom, ito lang yung merienda namin dalawa. Tapos ang sarap-sarap nito kapag isasawsaw mo sa may sili. Yan, mahilig kasi silang dalawang sa wrap. So bumili rin tayo ng wrap. So alam nyo ba guys, tatlong supermarket yung napuntahan namin. Warehouse, Pak'nSave at saka Countdown. So itong mga to, pinagsama-sama na namin. So after namin ihatid si Gip sa school, pumunta kami sa warehouse muna. Kasi naghahanap ako nung basurahan para sa shop namin, para dun sa work.
So, syempre, hindi natin makakalimutan yung ating apple cider na beer. So, medyo nakapagpakalma to, nakapagpatulog sa akin, isang beer lang. Bumili rin tayo ng Pringles kung sakaling mag-asigip. Ito, maliit lang to eh. Kung sakaling mag-asigip ng chichirya. So, ito ang bibigay natin. Bumili rin si May ng Vita Gummies, yung ano, apple cider vinegar para sa kanya to. Meron din tayo para kay Gift na Nutella na naman. Ewan ko ba? Tumataba yung bata na yun dahil sa Nutella. So, bumili rin tayo ng paso kasi ililipat na yata ni Mine yung kanyang ano, yung kanyang halaman. Mine, yung ano mo, halaman? I-try natin. So, gusto niya kasi ibaba na lang. Yan. Regalo to ni Kuya Raul from pagkagaling niya yata sa bakasyon, no? Before. So, eto, bubilihan namin siya ng paso. So, pwede na siyang ilagay sa sahig. So, ikaw nang bahala dyan, Mine. Meron din tayong white onion. Bumili siya ng dressing. $1 na lang. Italian dressing. So, nakasale siya. Kailan pa ma-expire to? Ba't ang mura naman?
Next month yan mag-expire. Kakubos na yan.
So, it will be expired on, no, January, February, March, April 3.
March.
Yeah, dalawa. $1 lang. So, $1 means like, ano, 33 o 234 pesos. Ganyan. Ang Italian herb para dun sa beef namin na kakainin niya. Marble.
Tulog.
Pangtulog pala. Pantulog na marble. Marble siya na brand. So, ayan. Pantulog. Tapos, bilihan din namin siya ng Star Wars na t-shirt. Look. Yung size pala ng damit niya, ano na, size 10. Kasi ang laki na niya talaga. Dahil sa Nutella yon.
Hmm?
<laughs> Tapos ito, nagustuhan ko, binili ko sa kanya. Pero ang size nito, ano na, pang 9 years old na. Magsi-6 pa lang yung batang yun, pero ang laki na eh. Nito Minecraft. Minecraft, so sabi ni Mine, pag nag-uwi daw kami sa Pilipinas next year, so siguro kasya na to sa kanya. Maglalaro siya doon. Ano, mahilig magsulat eh. So, yan, binilihan natin siya ng mga scratch paper. At para, so, ito yung ating kailangan para sa trabaho. Tingnan ko kung nakamagkano kami. Sa Pack and Save, naka $45 kami. Tapos, yung binili namin sa Countdown is 71. Actually, ano to? 71 plus $45.
160.
Kaya lang, yung loyalty card namin sa Countdown, doon sa supermarket, meron nang na-save na $45. So, ginamit namin yung $45. So, naging $71 na lang yung binayaran namin. Sa warehouse naman, nakamagkano kami? Naka 669. So, lumaki mo sa isang araw lang na day off, naka 69 kami, plus 45, plus 71.
116 yun.
116 kaya kasi nga may savings kami na ano, ginamit namin yung voucher namin na $45. So, yun ang nagastos namin ngayong araw. So, kahit saan ka talaga magpunta, sobrang mahal ng bilihin. Mapa Pilipinas man, mapa ibang bansa, talagang mahal. So, yeah. Magtipid-tipid na lang tayo. <laughs> So guys, hanggang dito na lang. We'll see you on the next vlog. See ya. Bye-bye. Bye. Say bye-bye.
Bye!
Show yourself.
Bye.
See ya.